Good morning, good morning! Ito naman po ang ating tatrabahuin ngayon. Magbabawas po tayo ng uh, dahon ng palmera para po malinis. Yan, kasi masyado na masukal. Uy, parang puro na yung aking ano ah. O, diba? Para makapasok ang hangin. Isa pong magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Yan, para maliwanag ang paligid. Linisin natin itong puno. Ganito lang mga kaibigan. Kung gusto nating pawisan at makagalaw ang katawan, maghanap po tayo ng magagawa. Mga kaibigan. Purol yung pang-trim. Uy! Ano ba yan? Hindi yata marunong ah. Si Bunso ay nasa tabing dagat. Kukuha ng aming ulam na isda. Hindi na ako sumama kasi time is gold. Ay! Tingnan natin yung isang side. Side by side. Isang magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Kumusta po ang inyong umaga? Ang umaga ko po ay uh, masaya. Kasi meron akong ginagawa. Yan.
Trabaho ko rin po ito sa Laguna, ang aking mga halaman. Ngayon, yung nanay nila nandito sa Sibuyan Island. Kaya yung mga halaman ko dyan, shout out sa inyo dyan. Sana diligan kayo ni Lolo Dodong para hindi kayo mamatay. Ang aking mga halaman sa Laguna. Ayan. Para makita yung beauty ng Bonggahan Hotel. Yan mga kaibigan. Ito. Enjoy, enjoy lang po ang buhay. Para hindi po tayo mag-aning-aning. Alam niyo po ba yung aning-aning? Anti-stress po ito mga kaibigan, ang mga ganitong trabaho. Nakakalibang po ito. Yan. Suka na po ilalim eh. Pwede mo siyang pamugaran ng mga insekto na ano. Ay, kulang sa height. Mm-hmm. Hindi po ba? Maganda yung ano eh. Aliwalas. Tanggalin natin itong mga patay na dahon.
Ito po ang aking bagong uh, trabaho, mga kaibigan. Andito po ako sa Bunggahan Hotel. At ako po ang uh, gardener dito ngayon. Ano po ito? Eh, ten years contract. ten years contract. Huwag niyo na pong tanungin kung magkano ang aking salary. Baka himatayin kayo sa laki ng aking uh, salary dito. Maganda po itong hotel na to kasi free accommodation. Wala kang gastos kahit piso. Ang kailangan mo lang ay gumawa ng reels, mag-video ng uh, mga bagay-bagay, ngumiti, tumawa at magpatawa ng mga viewers. Yan lang ang aking duty dito sa Bunggahan Hotel. Dati, ayoko magpaiwan kay Bunso. Sumasama-sama ako sa kanya pagpupunta ng tabing dagat. Pero ngayon, move on na po, move on na tayo kasi hindi pwede yung mga patakot-takot. Uy, sila ang matakot kay Anla. May mga kaibigan, no, ang daming patay na dahon sa gitna. Mm. Maganda ito mga kaibigan kasi malusog. Bawasan pa natin itong gilid. Masyadong ano, puro yung ating uh, cutter. Siyempre, bago ko po ito trinim, nagpaalam muna tayo kay Bunso kasi baka ayaw niyang ipatrim ito, pero kailangan talagang itrim. Yan, mga kaibigan, ang buhay-buhay dito sa Sibuyan Island. Mm-hmm. Bawas-bawasan natin para makita ang beauty ng Bunggahan Hotel. Yan, ito pa oh. Pinutol ko na ang sanga nito eh. Pinutol ko na yung ibang sanga. Yan.
Pwede na siguro, no, mga kaibigan. Tingin nyo. Hindi kayo mapalagay. Ito pa. Marami na pong ano yan. Marami na pong uh, nabiktima yan ano. Saan na ba? Yan. Marami na pong nabiktimang dahon yan ang aking uh, cutter. Yan. Kaya, huwag po kayong mag-alala. Wala po silang ligtas sa aking cutter. Okay, bawasan natin to. Yan, para mawalisan yung ano, tapos itatanim natin ito sa isang magandang uh, lugar. Kasi natatakpan ng mga kaibigan yung beauty ng Bonggahan Hotel. Mm-hmm. Kamaya-maya magtago na dito ang mga kukok. Ay, ito ah, umaga nag-aaway kami ng kukok. Okay. O, di po ba? Pwede siyang walisan sa ilalim. Hindi natin ito mga binubon. Sumisingit din kasi ang mga damo sa halaman. Yan. Oh, very nice. Ay! Kita niyo yung aking uniform, oh. Diba? Aray ko. Pakita ko sa inyo ang ibang area. Yan. Marami na po ako naputol dito.
Babawas tayo. Sa mga naiinip, tumingin-tingin po tayo sa paligid kung anong magawa natin kasi alam niyo po doon sa Villa Palau, kapag ako po ay naiinip, yung laman ng aking uh, cabinet, tatanggalin ko uli yon para tupin uli. Dito, hindi po ako maiinip dito kasi marami pong gagawin dito. Ang saya-saya ng buhay dito. Ito po oh, tatanim namin ito uli. Ito lang. Tabi natin itong mga pwedeng itanim uli. O, sa mga gustong magtanim, punta lang po kayo dito sa Bulgahan Hotel, mga neighborhood, at manghingi ng halaman. O, di ba? Ako nang namimigay pero hindi akin. Yan, dyan lang muna yan. Tapos, kuhanin natin ang... Uy, saan na ba yung mahiwagang uh, rick dito? Meron dito mahiwagang rick eh. Ala! Saan na kaya ang mahiwagang rick? Uy, the rick, where are you? Ano ba yan? Pag hinahanap mo, wala. Grabe. Teka lang ha, mga kaibigan. Grabe na ang aking pawis. Ang sarap ng pakiramdaman. Pero yung rick, hindi ko makita.
So mga kaibigan, ang masarap at masayang trabaho, yung naglilinis sa paligid. Enjoy, enjoy po ako dito. Mas gusto ko po itong trabaho kaysa yung maglaba. Ay, nako, maglaba. Ayaw na ayaw ko talaga yung maglaba. Lalo na magtupi. Ayaw na ayaw ko ang magtupi. Ito kasi sa may bintana, alam niyo naman, minsan eh, pag hindi na tayo makalabas, eh, kaya ihulog sa bintana ang mga basura. Saya no, mga kaibigan? Ang saya-saya ng buhay dito sa Sibuyan Island. Yan ang aking mga pinutol. Meron pa yan doon sa kabila. Para hindi mainip, hindi ma-bored, kailangan mag-isip ng mga bagay-bagay na gagawin para hindi mainip. Ayun. Teka, pakita ko po sa inyo yung aming uh, cute na kalaykay. Aray ko. Ito po yung cute naming kalaykay. Improvise po yan. Antayin na natin ito kasi hindi natin madadala ng walis. Basta alalay lang.
Siyempre, kompleto tayo ng weapon. Uy. Ano na baba. Tapos meron ditong lata. Hindi ko alam kung bakit may lata dyan. Hmm. Tabasin natin. Ay, ganito lang mga kaibigan, oh. Magtabas. Mm-hmm. Mm. Diba? Yan. Ay, bakit ba ang daming lata? Uy. Yung itak. Aray ko. Hmm. Huwag kang magtampo ha, Palmera. Nililinis ka lang, hindi ka pinapatay. Alam mo yon? Kahit man sa Bible eh, tinatanggal pala ng ano, ng sanga. Pinuputulan ng sanga ang tao na kulang sa pananampalataya. Yan! Jesus name. Mm. Yan. Marami na kasing malalaking puno yan sa gitna. So, bawasan natin. Mm. Sorry. Huwag kayong mag-alala kasi pagkatapos ng pagtapyas ng inyong mga dahon at mga sanga, palalaguin naman kayo ng Panginoon kasi, di ba oh, sikip na kayo. O di ba kinakausap ang palmera? Ay, ganun lang talaga ang buhay. Dun sa Palau eh, maghapon ang kausap ko cellphone. At least dito, may kausap ng tao dito. Mga tao kasi dun sa bahay namin, hindi nagsasalita. Hindi ko lang, ba't naubusan yata kami ng topic. Kami ni Lolo Dodong, lalo na. Wala na kami pag-usapan ni Lolo Dodong kasi pag-usapan na namin lahat. Ultimo ang mga kukok, ang mga hila, ano pa ba? Ang mga sabilan. Ay, lahat na. Napag-usapan na namin ni Lolo Dodong. Kaya wala na kaming topic.
Maganda naman pag wala ng topic kasi walang argumento. Shout out kay Lolo Dodong. Bahala ka sa buhay mo dyan, lakay. Ayaw mo namang pumunta ng Sibuyan Island. Kaya sorry na lang. Ganun talaga ang buhay. Hmm. Ayaw ni Lolo Dodong dito kasi malungkot daw. Ganun lang talaga kasi hindi naman niya lugar. Kaya hindi niya talaga yan magugustuhan dito. Siyempre ako taga Sibuyan Island. Kaya okay lang sa akin. Huh. Oh, mga kaibigan, tanggalin natin itong malapit ng matuyo. Yan. Wala na yung mga dahon na patay sa gitna. Tapos, ating ipunin ang ating improvised na rek. <laughs> Only in Bunggahan Hotel. Saan pa kayo niyan, oh? Ganda ng aming uh, kalaykay. Ito yung ginagamit sa pag, ano, pag-ukay ng mga palay. Itong kalaykay na to. Maganda pag ano, maganda pag maaga pa kasi wala pang masyadong init. O, di ba? O. Minsan kasi hindi natin makita. May tao na pala dyan sa gate. Hindi natin makita kasi nakabara itong mga dahon ng halaman na pagkarami-rami. Mm. Ay! Life must go on. Yan, may mga buti dito. Putulin natin itong nakalaylay na. Hmm. Hmm? Iwasan natin yan. Bigyan ng jacket yan. Yan. Tapos ito, damo lang yan. Okay. Diba? Pwede ilipat. Ilipat natin ito kasi hindi sa ano eh. Hindi sa tawag dito. Sa daanan. Lagay natin dito.
Yan. Yan, dyan natin siya ilagay para maka move on siya. Yung mga halaman talaga dapat mag-move on rin eh. Yan lang kayo mga kaibigan ha. Magwawalis tayo. Wawalisan natin. Okay, dadalhin natin yan doon sa dapungan. Alam niyo po ba yung dapungan? Yan, hanggang dito na lang muna mga kaibigan ha. Kasi kuhanin natin ito. Uy, yayakapin natin. Sana all. Niyayakap. O, di po ba? Magandang araw po sa inyong lahat. God bless us all po.